Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. It's Kramelo D. Nagbabalik mga sir. Andito na pala tayo sa Western Australia. Wala na tayo sa Saudi Arabia. So matagal tayong hindi nakapag-upload ng mga videos dahil nga nag-process tayo ng papers. It's been like parang ano, uh, seven months, eight months na hindi ako nakapag-upload or nakapag uh, gawa ng mga YouTube videos dahil nga sobrang busy. Tapos nag-process ako ng papers ko sa Saudi from dito sa Australia. Napakadaming requirements. So hindi na ako nakapag-update sa YouTube ko. Tapos yung memory ng phone ko na full pa dahil nga wala akong laptop. Hindi ko ma-save lahat ng mga requirements na hinihingi ng ano, hinihingi ng company dito sa Australia. Kaya phone yung ginagamit ko. Na full memory ako. Kaya yon. So for today's video mga sir, uh, papakita ko sa inyo yung daily routine ko pag day off dito sa Western Australia. Mga sir, um, papunta ako ngayon sa basketball court. Pero dito sa basketball court nandito is half court lang yung paglalaruan ko. Mag-isa ko lang magpapawis. Kasi para kahit papano magkaroon sana ako ng exercise sa katawan. Kasi mat matagal na akong di nakakapaglaro ng basketball eh. So ito yung chance. Pag day off lang. Di gaya sa Saudi Arabia dati. Almost ano, uh, kahit everyday ganun, di ba? Pwede kang mag-basketball dito, hindi kasi work is life dito. Um, ito, tingnan niyo yung view dito. Dito sa Mandurah. Dito ako ngayon sa Mandurah. Napakatahimik na suburb tong napuntahan ko. Although hindi siya ano, uh, malaking city, pero malapit siya sa Perth. Although kahit di siya malaking city, uh, tahimik, tapos hindi ganun kamahal yung mga bilihin. Hindi gaya pag nasa city ka. Dito tahimik, maganda dito. Taga Saudi dyan, what's up? Sila Kuya Jesse, shoutout sa inyo. Ayan, dito na ako sa Australia. So sa mga nagbabalak pumunta ng Australia dyan, comment down below lang kayo kung gusto niyo malaman kung paano yung steps at mga process na ginawa ko para makapunta dito sa Australia. So ayan, ayan, tingnan niyo. Mamaya papakita ko sa inyo yung madalas ko pinaglalaroan na half court. Boring nga kasi mag-isa ko lang. Wala nga akong kalaro. May, although may laro dito Wednesday, liga. Kaso ang problema, Wednesday lang. Eh paano ka gagaling kung ang laro mo eh puro Wednesday lang? Wala. Eh ako hilig ko pa man din maglaro ng basketball eh. Kaso work is life. Ganun talaga. Ganyan muna yung video para ano. Kasi wala akong lalagyanan ng camera dito sa sasakyan pa. Mga sir, ano, ito yung bike trail na pwede kang mag-rent dyan. Ewan ko lang kung magkano yan. Gusto ko ma-experience. Gusto ko ma-experience one time eh.
So, pupunta muna ako dito sa yung court na pinaglaruan ko madalas. Ayan. Yan lang. Napakainit pero half court. Kunin natin yung bola ko. O siguro saglit lang ako kasi maaraw nga. Akala ko ah, lilim. Hindi pala. Ito yung bola natin mga sir. Ayan. May playground doon. Dito tahimik. So, ang ganda dito, ano. Ayun nga mga sir. Lalaro muna ako. Panoorin nyo yung laro kong pangit. <laughs> No, shoot-shoot lang kasi matagal tayo hindi naglaro eh. Ayan. So, ayan. So, ayun nga, kahit mainit. Dahil day off natin, kailangan sulitin natin para hindi tayo magsawa dito sa Australia. Ah. Nakakasawa din. Diba? Pag matagal ka, hindi naglaro. Parang tinatamad ka din eh. Mainit. Try nga natin ano, try kong abutin yung ring kung kaya ko pantalunin yung ring. Kasi ewan ko kung tumaba ako or ano eh. Testing natin ah. Ayan, kita nyo ba ako mga sir? Ah, tawag ko to. Ayan. Tignan natin yung kaya pa natin talon. Sakit ng tuhod ko, parang magkakalas. Isa pa. Parang mag makakalas yung tuhod ko. Ano ba yan? Isa pa. Huwag na, ikakat ko na yun sa video. Hindi ko abot. Tara na.
So ayun nga guys. Ayan. Uh, nakapagpapawis na ako ng konti. Kahit papaano yung mga kalamnan sa tuhod ko eh medyo nagising. Ayan na. So ayun. Uh, magagas muna ako. Dito na tayo sa seven eleven. Ah! Tayo seven eleven. Ayan. Ito seven eleven mga sir. Uh, magagas ako. Ay, seven eleven dito. So dapat pag magagas ka dito, patayin mo yung engine mo. Kasi bawal yung naka-on. Hindi gaya sa Pilipinas sa atin na naka-on lang yung engine. Kahit naggagas ka or kung kahit nagpapagas ka sa Pilipinas, iba naka-on lang yung engine mo. Dito bawal. Hindi pwede. So ayun, um, kukunin ko yung card ko. Kasi babayad. Gagas tayo ng siguro thirty dollars lang kasi pang ano lang naman. Hindi naman hindi naman tayo hindi naman kailangan madami. So gagas tayo. Ito yung camera. Gagas tayo ng, so ang gagas natin is yan yung unleaded one ninety-one octane. Uh, siguro mga uh, kung magkano lang, thirty dollars. Ayan, naggas ako ng thirty dollars. So punta na tayo sa loob. Let's go. Tayo ng donuts. Hello.
Just those ones?
Um, yeah, and also Bay four.
Just those ones? Up four?
Yep, Bay four.
Okay, forty-two sixty, thank you.
Alright. Yep. <laughs> It's on my video. Thank you.
Thank you.
Yep. Bumili tayo ng ano ng Krispy Kreme. Ah, uh, kasi gutom na ako eh. May nakita na naman ako, ayun. Uh, dahil day off ko, may walk up window, sabi niya. Dito rin yan sa may seven eleven. Ayan. So may nakita ako dun. Ah, uh, try ko yung frap nila or ice cream smoothies, yan. Tara, puntahan natin.
Um, iced frap. Chai frap. Chai frap tayo. Hello, um, can I have a chai frap?
Hi. Yeah, what size?
Yeah, um, small. Sir, nag-order tayo ng frap. Chai. Ngayon lang ako pumunta dito eh, so try natin. Yung napupunta sana ako ng forum, mag-ice cream. May nakita akong frap dito. So, hindi na tayo punta ng forum. Dito na lang tayo. And after dito, uwi na. Yeah. All good?
Just paid on card?
Yeah. Sasakyan. Uh, washing na lang ako. Oh, oh, thank you.
No worries, have a good day.
Yeah. Mm. Ba't ganun, lasang baygon. <laughs> Hindi masarap. Pero ako, chai naman daw. Lasang baygon. Sagwa. Sige mga sir, magdadrive muna ako. Mamaya. So, ayun nga guys. Um, nandito na tayo sa bahay. Magpa-park na tayo. Ayun nga mga sir, ano, nandito na ako sa bahay. Um, papahinga na tayo. So ayun, onting glimpse lang kung ano yung mga ginagawa ko pag day off. Ayun, mga ganun lang. So next, baka mag-fishing tayo sa beach. So abangan ninyo. Please don't like to... Please don't like to. Please like, <laughs> share, and subscribe to my YouTube channel para laging updated sa mga bago nating videos. Peace out.